Apat yata, lima. Apat, lima. Apat lang dong. Masyado kang assuming dong. Ay, lima nga. Ha, lima nga amigo. Isang bira, lima. Ay, di maganda. Mas maganda pag lima. Ayan oh. Limang piraso, isang bira. Yo, kumbate yung mother sa ano, kaskas. Latak, pangaraw. Pastilan, Dods. Ikaw pala nagpagulo ha. Yan. Pangalawang sibad. Ikaw pala nagpagulo sa aking mundo. Yan, amigo. Kapag isa, ito ang nagpagulo sa aking mundo. Alak ka. Anong nangyari? Ano? Ito na mo. Yo! Amigo, kumbate yung motherboat. Katapos natin kumain. At tayo ay bababa na naman. Oh, mga big eye. Mga... Oh, brown amigo, wala na i-brief.
Siksi ang shirt ni Go. Go. Siksi ang shirt ni Brownie sa bira ng isda.
Flex ko lang yung kasama ko amigo, wala nang brief. Ano, brown? Ah, ayaw brown, kayo ma-skandal tana brown. <laughs> Mas skandalo tana brown. Wey, hindi nakita. Hindi ko pinakita. Wah! Pagdating nila dito mga amigo, nag-ariba sila sa buya. Ayan ang buya. Oh. Ayan. Bawat pwesto ay mayroong tao. Si Benito, dami ng huli si Benito. Oh, uy! One pieces versus three pieces. Kadyo, tatlong piraso, three points. Benito, isang piraso, one point. Baba tayo, amigo, baba. Another day is another video na naman tayo. Sana makapagpatimbang ulit tayo mga amigo ng kahit ilang kilo. Gaano man karami ang ating mahuli ngayon ay isang biyaya mula sa ating Panginoon na dapat ipagpasalamat. At speaking of biyaya, ayun oh, big eye. Big eye! Wow! Big eye na amigo.
Tayo ay manubid mga amigo, magtrolling tayo.
Mahirap sa bayan ng mga...
Big Eye, Jason. Huli sa ano, latak ng pangaraw. Ito.
Mahirap sa bayan mga galong-galong, migo.
Ha?
Mahirap pa sa bayan mga galong-galong, talagang na.
Ah, nalaban talaga yan na.
Nagkuliko talaga ba?
Piti-piti, ang nailaw na mo anak gani. Pasti lang kinabuhi ano. Yan, baba tayo, baba. Another day is another video. At syempre, another adventure tayo. Hanap buhay na naman tayo mga amigo habang nandito pa tayo sa Pacific. Dahil pagdating sa tabi ay tambay na naman. Wala na naman tayong income. Kabuang puno. <laughs> Galaw-galaw. Yee, anong ginagawa mo? Nubi tayo amigo, mag-trolling. Trolling muna tayo habang time check alas diyes trenta. Mamaya magano tayo? Dayo. Dahil inalisan ng motherboat yung buyang pinanggalingan na kanina, doon na naman tayo mag ano, trolling mamaya ang hapon. Dami nila oh. Undak tayo, undak. Baka sakali maka huli tayo sa undak mga amigo. Habang nakaariya itong undak natin, mag-trolling din tayo. Para may may area na undak, makahuli din tayo sa trolling. Kung sakaling kakain sa trolling, yun ay kung kakain mga amigo. Kain yan dong. Magtiwala ka lang sa iyong sarili. Pain lang tayo, pain. Ang gamit ko ay ano to? Plastic ng ice candy. Plastic ng ice candy to mga amigo. Alright, painan ko lang to at area tayo mamaya mga amigo. Mamaya alas dose, akyat tayo. Pag walang kumain. At pupunta naman tayo mamaya doon sa kabilang buya. Doon naman tayo mag-adventure mga amigo. Ano lang to, quick vlog. Ah, short vlog lang pala to, short vlog. For today's video. Okay. Area, area, testing lang tayo, amigo, testing. Kung walang kakain ay magpulong tayo. At habang naka-area to ay mag-trolling din tayo mga amigo.
Trolling tayo, mag-trolling. Kahuli tayo mga limang pirasong ano, galong-galon ay twenty kilos na mahigit yun. Okay. Yan. Okay. Habang nakaraya, mag-trolling tayo mga amigo. Para may... Uy. Patay na naman. Grabe, kusuga munlot ng isda eh. Basta magandang tama, may panalo. Kanabay. Wala pa akong huli ngayon. For today's video. Aba. Wala naman yata amigo ah. Strike na to, pangatlo na to. Huwag naman sana. Bigay ka lang sa akin. Galong-galon naman to, galong-galon. Saan yun? Haba ng ano, nilangoy. Parang lagi, galong-galon lagi. Ka dyan. Uy, patay pala. Ay, muntik na. Oh. Ah. Woo, thank you Lord. five kilo. Hmm. Meron tayong limang kilo. Limang kilo kagad. Alright. Eh, pare ah. Pwede naman. Kaya bye. Kumain na sila, kumain. Kumain na naman sila mga amigo. Motherboat to, paspasan din sa kaskas. Sa kalatak.
Huwag ka namang bumitaw. Ay ay ka. Huwag kang bitaw. Pastilan Dods. Ikaw lang inasahan ko. Ikaw lang inaasahan ko. Makapagpatimbang si Migo. Hani nga po Migo. Diba Migo? Ay ka na. Ay ka na bay. Agoy. Agoy kanoy. Agoy. Agoy ka. Nalaban talaga siya. Aw, laban oy. Eh, laban lang. Hanggat meron panlaban. Wala na panlaban ay suko na. Kinain na yung undak natin, kinain. Aba. Pahirapan to ah. Dilawan. Tulingan pala. Aba. Talaga naman eh. Gansuhan kita ngayon. Gansuhan kita ngayon. Kana. Aba, huwag ka dyan. Pala yan. Sinasabi ko sa'yo. Ay, kalaki. Laki migo. Agoy kan, sala pang ganso. Oh, mali ang ganso. Uy. Tama na. Sira ka. Ah, kalaki. Thank you, Lord. Laking galon-galon. two zero. Meron na tayong ten kilos. ten kilos kagad, migo. Right, ari, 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 ah. Kinain yung undak natin, oh, kinain. Birahin natin, birahin. Yan, kinain. Oh. May laman yan, migo. Kung ilang piraso yan, hindi ko alam. Malalaman. Abangan. Abangan, migo. Kahit isang piraso lang, basta tinuurong. Yun, mga dalawa to, dalawa. Hmm? Laban, migo. Laban. Baka nagulo na naman to. Gulo na naman yata, migo.
Ilan kaya ito? Galong-galon. Main sundak. Galong-galon, migo. Bitik yata to, bitik. Bitik ka. Pastilan, Dods. Yan o, nauna ang puwit. Ah, puwit. Buntot pala. Wrong grammar ka na naman dong. Sa para po sa baser. Yan o. Uy, meron pa. Meron pa, migo. Dalawa pala to. Dalawa yata to. Dalawa, migo, dalawa. Yan na, naggulo na. Laka. Natanggal ka na pala. Ay, dalawang biwas kinain. Pastilan, Dods. Nagulo na naman. Nagulo na naman, migo. Patay na. Nagulo na naman ang undak natin. Yan o. Ito kasi nagpagulo ay. Kasi nagpagulo, migo ay. Yan o. Pangatlo. Ta. Pangatlo, mga migo. Pangatlo. Meron pa nga pangapat. Uy, meron pa. Pangapat oh. Kuhain muna natin. Bago natin ayusin. Apat yata, lima. Apat, lima. Apat lang dong. Masyado kang assuming dong. Ay, lima nga. Ha, lima nga, amigo. Oh. Isang bira, lima. Ay, di maganda. Mas maganda pag lima. Ayan oh. Limang piraso, isang bira. Thank you, Lord. Ah, grabe. Salamat sa mga blessing. Super sibad ang ano. Oh. Super sibad ang ano, amigo. Undak. Kini. Kasama natin, di pa nagbabaan sila. Mamaya-maya, baba na yun. Ayusin natin to. Tara. Tayo.
Grabe, limang piraso pala. Kaya super thank you Lord for this blessing to me. Ah, to me. Ayusin natin, ayusin. Magulo. Pero dito na to area. Dito na tayo area mga amigo. Uy. Ito natin. Dito na tayo area. Ganda na si Bad sa undak. Lima. Lima kaagad. Isang area. Ang area pa lang mga amigo, lima na. O lima. Hmm. Gulo-gulo naman ang undak. Sige lang dong. At least may lima ka. Di baling gulo-gulo ka dong. Basta may limang piraso ka dong. Alright. Thank you Lord. Thank you Lord for so much blessing. Yan, mga twenty kilos na kaagad oh. Pitong piraso pa lang yan. Para madagdagan pa yan mga amigo, mga, para madagdagan pa yan mga amigo. Area pa tayo. Let's go. Pangalawang area sa undak. Sana mahuli uli. Ah, meron yan dong. Tiwala ka lang dong. Tiwala ka lang sa iyong pain. Lahat yan ay kakainin. Walang imposible sa ice candy plastic. Nge. Takar mo kanta dong. Yan, tulad ng nakasanayan, habang nakarya to ay mag-undak-undak tayo. Undak-undak. Mag-trolling tayo. Alright. Para doble kayod. Nagkayod si undak, nagkayod din tayo. <laughs> Ibang kayod yung iniisip mo dong ah. Eh. Bad yan, migo. Tara. Tara migo, trolling tayo. Again. Suklayin muna natin nang hindi mabuhaghagin ang ating pain. Okay. Ariyahin. Tara, let's go. Agay, agay. Agay ko, agay. Agay. Aba. Pinulong ko na kinakain. Kinakain kasi undak natin, migo. Ano, kinain. Pinulong ko tong trolling ay kinakain. Ah, may noon. Teka ngayon, sakit kong paa ko ha.
Masakit ang paa ko, bay. Yan, sige. Ganyan lang. Ganyan lang, migo. Hindi ka na. Ikaw ay para sa akin at ako'y para sa'yo. Bagay tayo. Eh, ano ka dong, bakla?
Ano ka, bakla?
Ikaw ay para sa akin. Ako ay para sa iyo. Walang, walang iwanan sa pag-ibig. Ah, kambyo bigla dong ah. Aba, katigasin itong yung gano'n ito. Aba, nalaban. Talaga naman eh, eh. Sige lang, sige lang. Yung undak natin, oh, kinain, no? Lutang na naman. Lutang man talaga yun dong. Natumba na naman yung pataw natin, natumba. Ibig sabihin, kinain. Ganyan lang kasimple. Basic. Agoy ka, natanggal pa. Lah. Patay ka, patay ka. Ano yun? Ano yung mapit? Kala ko natanggal. Hindi ko, may, ay, may pating pala oh. Pambihirang pating yan. Pating pala. Kaya pala siya natakot. Kala ko naman na nailisi. Pambihirang pating yan. Sige lang, sige lang. Akala ko tuna. Agoy ka, naputol na gyud. Hala kami ko, wala na. Naputol sa ilisi. Pasti lang, wala na tayong pain. Agoy na lang, wala pang sibol. Tangay pati sibol. Sinama yata ng pating ah. Nagalit sa atin. Pambihira. Kuy na lang. Ingay mo kasi dong ay. Kunin natin yung pataw natin oh. Ay undak. Tara. Damage ng sibol at saka biwas. Pain. Pastilan dods. Ganda pa mong pain natin da. Nga, birahan natin ang undak natin. May, kina, may sibad na oh. Yan, dito lang tayo babawi mga amigo. Dito lang tayo babawi.
Uy, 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 uy. May laman ka? Ilan piraso? How much? Magkano fila? Ilang piraso kayang laman mo? Aw. Malalaman. Abangan. Abangan mga amigo. Kung ilang piraso na naman ang huli nito. Paggalong-galong mga ain mga amigo, madaling ipunin. Malalaki kasi. Kung ito yellow pin, ah, jackpot sana. Jackpot sana tayo amigo kung yellow pin to. Pero ayos na to. Baling tulingan basta marami. Dalawang daang kilo na lang kulang mga amigo. Makahuli na tayo ng isang tonelada. Meron pang dalawang araw. Maghanap buhay dito sa Pacificocean. Kung sakali makaisang tonelada tayo mga amigo. First time ko makaisang tonelada dito sa bangka na to. <laughs> Madalas, ano lang, six hundred. Yun. Gulo na naman to. Ah, gulo na naman oh. Pambihira lagi, daan ko palagi. Kanina pa to ay. Kaya patay na. Patay na si amigo. Ang tuloy nga madali lang ito mamatay. Yan oh. Ah, thank you Lord. Lah, mga to. Gulo-gulo na. Pastilan dudes. Saan na ni? Saan na amigo? Uy. Nagulo na naman amigo. Ah, ba ito pala. Saan yun? Saan yun? Ano na ito? Gulo na naman si Jack, gulo. Pastilan kinabuya. Laging may gulo. Asa man siya? Sampaw natin to. Asa man eh? Loh. Kadami na to, gulo. Ilang piraso lang pala laman ito. Ito pala ang nagpagulo. Ito pala ang nagpagulo, amigo. Oh. Pastilan, Dods. Ikaw pala nagpagulo, ha? Yan. Pangalawang sibad. Ikaw pala nagpagulo sa aking mundo. Yan, amigo. Kapag isa, ito ang nagpagulo sa aking mundo. Alak ka. Anong nangyari? Kinain yata ng pakoy. Pating. Pating. Sayang naman. Ano natin to? Sayang, amigo. Pating yata kumain ito. Nagutom talaga yung pating kanina, oh. Pasti lang pating ah.
Area natin, area. Tatlo sana tayo migo ay kinain ng pating. Wala nang tatlo. Area pa tayo ulit, area. At nang tayo makarami. So mani. Pastilan dods. Halak ka. Yun, wala nang sibad mga amigo sa undak. Akyat na tayo. Ah, short video lang to. Maghanda na naman tayo amigo sa ating pagdayo mamaya. Time check alas dose trenta. Ah, alas dose twenty-one. Akyat tayo at kakain. Papatimbang na rin tayo sa ating huli. Thank you Lord. Saglit lang tayo pero mga thirty kilos yan mga amigo. Meron na rin tayong thirty kilos na naman. At mamaya ang hapon sana ay makarami. Alright. Akyat na tayo at handa tayo sa ating pagdayo. Yo, kumbate yung mother sa ano, kaskas. Latak, pangaraw. Paspasan ng motherboat sa kaskas. Yun nga, dahil hindi na kumain ng amigo sa undak at sa trolling, wala. Wala na rin. Ang kain na naman sa latak ko, kaskas. Sa motherboat to. Kumbate sila sa kaskas at saka sa latak. Huli natin amigo, ay ito lang. Yan o. Yan. Saglit lang tayo amigo, saglit. Mga thirty kilos mga amigo. Dahil nadayo kami mga amigo ay akyat na tayo at mahina na rin yung kain sa trolling dito, no? Kaya dayo natin yung pinanggalingan ng mother, baka kakain uli sa trolling iyon. Yan sa inyong lahat, magandang, magandang patanghali mga amigo. Magandang pahapon pala. Maraming maraming salamat sa inyong panonood, no? Sa mga solid kong supporters, subscriber, sa mga silent viewers, at sa mga hindi nag-skip ng mga ads. Magandang hapon at uh, mega mega love shout out sa inyong lahat mga amigo. Hanggang dito lang muna tong video na to. Update tayo sa next video mga amigo. Salamat sa inyong pagtanaw mga amigo ug pag-amping mo tanan. Bye-bye.